Alas 11 ng umaga sa larangan ng digmaan sa Donetsk. Isang sundalo ang nagtago sa loob ng isang abandonadong basurahan sa gilid ng daan. Inakala niyang ang dilim at basura ay magbibigay ng proteksyon. Ngunit mula sa itaas, natukoy na siya ng isang Ukrainian reconnaissance VA. Mabilis na bumulusok ang isang VA drone. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw na nag-iwan lamang ng abo. Ipinapakita nito na halos wala ng lugar na ligtas para magtago. Ang mga ganitong eksena ay paulit-ulit na nangyayari sa buong frontline. Sa Katerynivka, isang sundalong Ruso ang itinaas ang kanyang mga kamay para sumuko habang isang IKEA ang nasa itaas niya. Ang kanyang pagsuko ay naging isang live broadcast. Sa Andriivka, isang grupo ng mga sundalong Ruso na may dalang mga bote ng gasolina ang tumakbo sa takot. Subalit, sinubaybayan ng AC ang bawat galaw nila. Pagkatapos, bumulusok ang A at ginawang isang bitag ang kanilang pinagtataguan. Sa Donetsk, isang sundalo na nagtatago sa isang tunel ang inakalang ligtas na siya. Ngunit hinarangan ng mga VC ang magkabilang labasan. Napilitan siyang ilabas ang kanyang sarili. At agad na tinapos ng isang pagsabog ang kanyang buhay. Ang ganitong sitwasyon ay paulit-ulit na nangyayari. Mga motorsiklo, supply vehicle, at mga tangke. Lahat ay naging target. Ang mga DC ay hindi na lamang mga sandatang pansuporta. Sila ay naging mga banta mula sa himpapawid na naghahatid ng panganib. Sinisira nito ang anumang pakiramdam ng kaligtasan. Para sa isang sundalo sa gitna ng labanan sa Donetsk. Pagkatapos ng ilang oras na putukan, nakahanap ka ng isang madilim na tunnel. Akala mo ay nakatakas ka na sa paningin ng kalaban. Ngunit sa katahimikan, isang pamilyar na ugong ang maririnig. Maliit ngunit matinis. Tunog ng isang Ukrainian reconnaissance VA na nagmamasid. Pinipigil mo ang iyong hininga. Umaasang lilipas ito. Ngunit alam mong kapag natukoy ka na ng AC, pansamantala lamang ang lahat ng pinagtataguan. Hindi ito isang kakaibang pakiramdam. Sa Donetsk, isang sundalong Ruso ang pumasok sa tunel sa pag-aakalang ligtas siya. Ngunit hinarangan ng AC ang magkabilang dulo at pinilit siyang lumabas. Ilang segundo lang, bumulusok ang AE at tinapos sila. Sa Klishchiivka, dalawang sundalo ang mabilis na tumawid sa isang bukas na lugar gamit ang motorsiklo. Inakala nilang maililigtas sila ng bilis. Ngunit mas mabilis at mas tumpak ang DT.
Ginawang isang naglalagablab na bola ng apoy ang motorsiklo.
Drone! Drone! Get down!
Sa Andriivka, isang grupo ng mga Ruso na may dalang gasolina ang nagtago sa isang abandonadong gusali.
Where is it? Coming right over us!
Ngunit sinundan sila ng AV. Isang pagsugod lamang ang kinailangan. Ang gusali ay sumabog at naging libingan nila. Ang mga eksenang ito ay nagaganap kahit saan. Nagdudulot ito ng takot sa mga sundalong Ruso. Ang artillery ay maaaring iwasan. Ang mga sniper ay maaaring matakasan. Ngunit ang mga VC ay hindi. Nakikita nila ang lahat mula sa itaas. Sinusubaybayan nila ang bawat hakbang. Hindi sila napapagod. Hindi sila nag-atubili. Hindi sila natutulog. Para silang mga dambuhalang lawin. At ang sundalo sa ibaba ay isang hayop na nanginginig sa ilalim ng kanilang mga pakpak. Kahit magtago ka sa mga halaman, tumakbo gamit ang sasakyan, o gumapang sa mga tunel, ang anino ay nananatili sa itaas. Naghihintay ito ng tamang sandali para umatake. At kapag nangyari yon, wala nang pangalawang pagkakataon. Hindi lamang ito digmaan ng lakas ng putok, kundi isang matinding psychological warfare. Nawawalan ng tiwala ang mga sundalo sa kanilang mga trensera. Nawawalan sila ng tiwala sa kanilang bilis. At sa huli, nawawalan sila ng tiwala sa sarili nilang kaligtasan. Sa isang mundo kung saan nangingibabaw ang mga G, ang mga sundalo ay hindi na lumalaban. Sila ay naghihintay na lamang ng kanilang pagkakataon na matarget. Araw-araw, sila ay dinudurog sa ilalim ng ugong ng kamatayan mula sa himpapawid. Sa larangan ng digmaan sa Ukraine, ang mga reconnaissance UAV ay hindi na lamang simpleng lumilipad na kagamitan. Sila ay naging mga mata na nakikita ang lahat. Mula sa itaas, nakikita nila ang bawat bunker, bawat squad, at bawat convoy. Wala nang blind spot para sa mga tropang Ruso na pagtaguan. Kapag natukoy na, ang kapalaran ng target ay halos tiyak na. Kapag nakuha na ng reconnaissance UAV ang coordinates, agad na susugod ang EVG.
Telemetry check complete.
Adjusting antenna, ready for launch in 2 minutes.
Mga D-72, Ni-negatibo 90, Ire-negatibo 2, o kahit mga may negatibo 8 helicopter ay nagiging mga bunto ng bakal matapos ang isang tumpak na pagsabog. Ang mga mabibigat na makinaryang pandigma, na dati simbolo ng kapangyarihan,
Get those birds up now, we're getting jammed on the east side.
UAV's airborne, signal unstable.
ay madali na ngayong natatalo ng isang maliit at murang EV.
Target acquired at coordinates 059er.
Hindi lang direktang umaatake ang mga G.
Fire mission. Adjust right 200.
Shot over.
Tinututukan din nila ang logistics na siyang nagpapanatili sa operasyon. Mula sa mga fuel depot sa Crimea, mga tren ng langis, bodega ng bala sa Donetsk, hanggang sa mga command vehicle sa Kherson. Lahat ay tinamaan, na nagdulot ng pagkaparalisa sa supply chain. Kapag naputol ang logistics, kinakaharap ng puwersang Ruso ang kakulangan sa bala, gasolina, at kawalan ng kakayahang ipagpatuloy ang laban. Kahit na gumamit ang Russia ng mga electronic jamming system, napatunayan ng mga VC ng Ukraine na kaya nilang lampasan ang mga ito.
We're sitting ducks out here.
Ang 57 V Mechanized Brigade ay gumamit ng fiber optic V drones na tumatagos sa mga jamming wave para sa isang tumpak na atake.
Where is the ammo? The truck is busted. Yelling won't fix it. We can't hold this position without supplies.
Pinapatunayan nito na ang mga VT ay hindi lamang malakas sa firepower, kundi nangunguna rin sa teknolohiya.
Target is visible, moving southeast. Maintaining clear link despite interference.
Sa buong larangan ng digmaan, isang katotohanan ang lumalabas. Kung sino ang kumokontrol sa mga VT, siya ang kumokontrol sa labanan.
Сиди тихо, голову ниже. Слышал этот звук?
Ang mga VT ay nagbibigay sa Ukraine ng malaking kalamangan.
Он приближается.
Mula sa air dominance, pag-target sa infantry, pagsira sa logistics, hanggang sa pagwasak sa mabibigat na armas.
This graveyard of steel stands as a stark reminder of the cost of modern warfare.
Ito ay hindi lamang isang bagong sandata, kundi isang makasaysayang pagbabago kung saan unti-unting pinapalitan ng mga VA ang mga tangke at artillery.
A somber reminder of the intense fighting. The battlefield is littered with the twisted remains of armored vehicles.
Deflection 15, elevation 500.
Sila ang nagiging pangunahing salik sa modernong digmaan.
Fire! Fire mission complete.
Ang modernong digmaan ay hindi na
Stand by for adjustment.
Увага, сектор 6.
napagpapasyahan ng malalaking tangke o malalakas na kanyon.
Зафіксовано рух БПЛА. Підтвердити координати цілі негайно.
Pinatunayan ng realidad na ang mga VA ang tunay na game changer. Pinipilit nitong magbago ang mga tradisyonal na estratehiya. Ang unang hakbang ay tanggapin ang katotohanang ito. Ang sinumang hindi dalubhasa sa paggamit ng mga VC ay maiiwan.
The drone feed shows heavy armor concentration here.
Araw-araw sa Ukraine ay isang buhay na patunay.
We need to maneuver around this position and strike the supply line within the hour.
Ang mga supply depot, convoy, at squad ng Russia ay winawasak ng mga mura ngunit tumpak na VA. Ang kabiguang umangkop ay hindi lamang nagkakahalaga ng mga armas, kundi pati na rin ang morale ng mga sundalo.
Control of the MSR has clearly shifted.
Ito ay isang babala sa bawat hukbo sa buong mundo.
The sheer volume of wreckage illustrates the heavy cost of this advance.
Ang mga VC ay hindi lamang mga sandata.
There it is. Zoom in right there.
Sila ay isang rebolusyon sa sining ng pakikidigma.
Got it. Confirming coordinates now.
Mula sa reconnaissance, precision strikes, pagsira sa logistics, hanggang sa pagpapahina ng morale ng kalaban.
Hurry, they are moving fast. Move up, double time. Watch the right flank. Copy that. Moving now. Stay alert. Eyes on the drone.
Pinatunayan ng mga VCA na kung sino ang kumokontrol sa himpapawid gamit ang mga drone, siya ang kokontrol sa buong digmaan.
Possible hostiles at 11 o'clock. We are holding position.
Ang mga bansa ay dapat mamuhunan ng malaki sa mga VA.
I know we're behind, but this pallet is incorrect.
Hindi lamang sa dami, kundi sa teknolohiya at
Nothing is where it should be.
We are running on fumes here.
coordinated combat systems.
Sector Gamma secured.
Dapat baguhin ng mga puwersang militar ang kanilang estratehiya.
UAV link established. Target acquisition confirmed.
Mula sa pag-asa sa mga tangke at artillery, dapat silang lumipat sa mga VA at smart warfare.
Dapat kilalanin ng mga tagamasid na nasasaksihan natin ang isang makasaysayang pagbabago. Ang mga VC ay tuluyan ng binago ang konsepto ng kapangyarihang militar. Alas 4:11 ng umaga. Sa katahimikan ng kagubatan ng Luhansk bago mag-umaga.
These images confirm the complete disruption of the advance. The cost of the failed offensive is starkly evident.
Tila walang hanggan ang kapayapaan. Ngunit eksaktong 4 oras 11 minuto Yen.
Drone 1 proceeding with strike package deployment.
Ang katahimikan na yon ay nabasag. Mula sa silangan, tatlong armored battalion mula sa North Korea na ipinadala para suportahan ang Russia ang sumugod sa labanan. Mahigit 62 na tangke, 24 na Viet negatibo 21 grad truck, at 40 na low-flying reconnaissance UAV ang sabay-sabay na sumalakay. Ang kanilang target, ang Luhansk Ammunition Depot.
The data clearly shows a significant increase in enemy drone activity in this sector.
Ang sentro ng logistics na sumusuporta sa mga VA campaign ng Ukraine.
We must adapt our tactics immediately to counter this threat.
Ito ay hindi isang maliit na pag-atake. Ito ay isang malawakang opensiba. Ang layunin ay sirain ang 12 milya na fire corridor ng Ukraine.
We have confirmation on the target. Adjust flight path B.
Sa isang iglap, nayanig ang lugar sa ugong ng mga bakal, ingay ng makina, at huni ng mga VA rotor.
Adjusting now, path is clear.
Nagsimula na ang isang bagyo ng bakal.
UAV approaching from the north, 10 kilometers out.
Hudyat ng isang mahabang labanan.
Activating countermeasures now.
Sa isang crescent formation, nanguna sa pagsalakay ang mga heavy tank ng North Korea. Anim na makinaryang pandigma ang dumiretso sa gitnang koridor habang dalawang Chonma-ho variant ang nagbabantay sa mga gilid.
They're flanking the ridge, 2 platoons. Contact, enemy force approaching grid reference 25. Requesting fire support, over.
Sa likod nila, may dalang mga pampasabog ang mga armored engineer carrier. Ang kanilang misyon ay sirain ang mga depensa at wasakin ang mga bakal na gate ng depot. Sa itaas, natukoy na ng mga Ukrainian reconnaissance UAV ang kanilang paggalaw. Sa loob ng wala pang 6 na minuto, ang data ay ipinadala pabalik sa command center. Agad na nag-deploy ng mga Patriot EC negatibo 3 battery na bumuo ng isa-isa 0 degree RC na nagsara sa himpapawid.
Three armored battalions totaling over 100 vehicles pushed south across the barren landscape.
Kasabay nito, dalawang Ukrainian Su negatibo 27 sa taas na 22.
The scale of the movement indicates a significant escalation.
000 talampakan ang nagpakalat ng radar jamming chaff. Sa lupa, mga mechanized infantry na armado ng E negatibo 26 at E negatibo 4 ang kumalat sa mga tagong daan. Naghahanda silang umatake mula sa mga gilid. Habang papalapit ang mga inhinyero ng North Korea sa timog na pader, isa pang opensiba ang naganap sa hilaga. 40 N negatibo 55 at I negatibo 62 tank ang sumulong sa isang isa 300 yard na koridor. Suportado ng 122 ng artillery.
Target acquisition confirmed.
Ngunit naglatag na ng bitag ang Ukraine.
Multiple heavy armored vehicles detected
Mula sa magkabilang panig, lumabas mula sa mga camouflage
We're losing the signal on the primary target.
I see it.
position ang mga Y-72 at Y-84.
Rerouting auxiliary feed, stand by.
Ang unang bugso ng putok ay tumagos sa armor, na ginawang isang nagliliyab na bola ng apoy ang nangungunang tangke. Halos kaagad, lumabas ang mga Ukrainian mine robot. Ang maliliit na makina ay nagpakalat ng mga G-62 mine, na hinati ang hanay ng kalaban sa dalawa. Ang mga armor ng North Korea ay napilitang pumasok sa mga perpektong kill zone. Mula sa kanlurang kagubatan, nagpaulan ng bala ang mga Bohdana 152 na self-propelled gun. Sa loob ng 90 segundo, 12 na rounds ang bumagsak, na ginawang dagat-dagat ang apoy ang assault corridor. Wala pang 12 minuto, ang hilagang opensiba ay wasak na. Isang kalahating milyang kahabaan ng mga nasunog na bakal. Hindi matanggap ang pagkatalo. Gumanti ang North Korea. 4 oras 47 minuto A. Yen. 7 Hwasong negatibo 11 short-range ballistic missile ang inilunsad patungo sa mga radar at command vehicle ng Ukraine. Ngunit naghihintay na ang mga Patriot EC-3. 6 na interceptor ang pumailanlang. 5 missile ang agad na nawasak. Ang huli ay lumihis ng landas at sumabog sa isang bukas na lugar dahil sa jamming waves mula sa mga Ukrainian UAV vehicle. Ilang sandali pa, 3 Mi-24 Hind helicopter ang sumugod mula sa kanluran.
Jamming successful. The missile is neutralized.
Lumilipad ng mababa para iwasan ang radar. Nagpakawala sila ng mga negatibo 8 rocket at 12. 7 LS cannon fire sa mga supply convoy ng North Korea. Sumabog sa apoy ang mga supply ng gasolina at mobile radar. Sa itaas, tinamaan ng mga Ukrainian Punisher LE ang field headquarters ng kalaban.
We're taking heavy jamming on the Epsilon channel.
Reroute through Athens. I need eyes on that threat vector now.
Bawat pagsabog ay tumama sa mga command post ng may tumpak na precision.
They have breached the firewall. Access is denied.
Hindi na ito labanan ng mga bala. Ito ay isang tunggalian ng mga signal, waves, at electronic warfare. Pagsapit ng dapit hapon, inilabas ng North Korea ang kanilang huling alas, mga Special Force.
This is Ground Patrol Unit 1. We have a lock on the target. Proceeding with caution.
Dalawang platoon. Humigit kumulang 60 na elite na sundalo ang pumasok sa kagubatan. Lumapit sila hanggang 900 talampakan mula sa depot. May dala silang mga pocket drone, handheld radar scope, at infrared camouflage.
Get down! Incoming! We got wounded over here! We're pinned! We can't move!
Ngunit inaasahan na ito ng Ukraine.
Hold!
Mga mechanized patrol na may mga helmet na may thermal optics ang sumugod sa kagubatan sa bilis na 40 mi.
Check the path. Clear! Hold the line. They are not breaking through.
Hinarang nila ang mga iskwad at mabilis na umatake.
South wall, watch your sectors.
The storm hit hard here. This supply corridor, vital to the northern territories, has been completely cut off for weeks.
Kasabay nito, na-activate ang mga automated mine network. Sumabog ang mga G-negatibo 62 charge na pumuputol sa mga ruta ng pagtakas. Natrap ang mga komando ng North Korea sa pagitan ng mga mina at ng mga tumpak na putok mula sa itaas. Sa loob ng 12 minuto, ang infiltration ay ganap na bumagsak. Nakatayo pa rin ang depot. Pagsapit ng gabi, ibinigay ng Ukraine ang tiyak na dagok. Pinutol nito ang Northeastern Supply Corridor, ang lifeline na sumusuporta sa mga tropa ng North Korea. Alas 10 ng gabi, sabay-sabay na nagpaputok ang mga I-270 Ndarea at Mars Light Artillery. 42 guided rocket ang bumagtas sa kalangitan.
As dawn breaks, the armored fist of the T-80s advances, rumbling across the rugged terrain towards their objective.
Ang mga mobile radar ay nawasak. Isang konvoy ng bala ang sumabog sa isang malaking bola ng apoy. Ang field command post ay gumuho. Ang mga radio network ay natahimik.
Hold, hold, set position.
Pagkatapos, ang mga 155 ng artillery ng Ukraine na ginagabayan ng mga V ay bumatikos sa ruta.
All right, move up, let's go.
Ang buong 2 milyang supply line ay naging isang sementeryo ng mga sasakyan. Walang reinforcements. Walang logistics. Ang gulugod ng puwersa ng North Korea ay nabali sa mismong larangan ng digmaan. Pagsapit ng halos 3 oras de yen, ibinigay ng Ukraine ang pangwakas na atake. 8 negatibo 80 ang nanguna sa pagsalakay. Ang mga mine-clearing robot ang nagbukas ng daan habang ang mechanized infantry ay sumugod sa kagubatan.
Get down. Keep your hands where I can see them. Watch them. Make sure they're tight.
Mga grenade launcher at
Stay with me. Keep pressure on that arm.
We're moving to the rally point.
jammers ay direktang itinutok sa mga bunker ng kalaban.
Keep moving.
Sa itaas, nagbuga ng apoy ang mga Mi-negatibo 24.
After a day of intense fighting, the Luhansk depot stands defiant. The resilience of the workers is
Ang mga kamikaze ay dumagsa na parang isang kuyog ng bubuyog.
As the embers fade, the real work begins. The impact on this community will be felt for years to come.
Sa loob lamang ng 47 minuto, lahat ng kuta ng North Korea ay nabura.
Get them clear. Move, move.
Mahigit 80 na sasakyan ng kaaway ang nasunog.
You're safe now.
5 mobile radar ang nawasak.
We're here to help you.
Ang mga natirang special forces ay nahuling buhay.
Just breathe slowly and stay with us.
Habang tumatakas ang mga sundalo, pumasok ang mga Ukrainian medic. Ginagamot nila maging ang mga sundalo ng kalaban. Ang Luhansk Depot. Pagkatapos ng 24 na oras ng putukan at bakal, ay bumalik sa kontrol ng Ukraine. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang taktikal. Pinatunayan nito ang isang katotohanan. Ang napakalaking teknolohiya at firepower ay maaari pa ring madaig ng adaptasyon.
talino, at determinasyon.
Stay still, you're gonna be fine. We're getting you out of here.
Sa gitna ng dagat ng apoy at abo, isang imahe ang tumatak sa alaala.
All right, ready to move. Lift on my count.
As the search enters its final hours, the hope of finding survivors in this rugged terrain is starting to fade.
Isang Mi-24 na nasa himpapawid. Habang sa ibaba, mga Ukrainian medic ang nakaluhod upang gamutin maging ang kanilang mga kaaway.
The families are preparing for the worst.
Maaaring malupit ang digmaan, ngunit ang pagiging makatao ay hindi nawawala. Ang labanan sa Luhansk ay naging tahimik na.
Alignment stable. Drone 1 proceeding with strike package deployment.
Ngunit ang mga guho ay nananatili. Ang labanang ito ay maaalala hindi lamang sa bagsik nito, kundi dahil ipinakita nito ang dalawang mukha ng digmaan. Ang pagkawasak at ang pagiging makatao sa gitna ng abo.